Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Ang topic natin ngayong araw na to ay tungkol sa uh, stunted growth sa mga manok. Uh, lalo na sa mga ano, lahat naman kasi ng age ay uh, affected, no, pero mas doon sa mga kiti. Lalo na kung four days hanggang twenty-one days, doon mo makikita pagka may, pagka stunted growth. Pagka ang stunted growth kasi ibig sabihin, no, either um, bumabagal sa paglaki or tumitigil sa paglaki. Uh, na, so may mga causes yan, no. At nangyayari ito kalimitan sa mga broiler, ganyan, saka sa mga kiti ng native chicken din nangyayari yan, hindi lang sa broiler, at saka kahit sa mga ibang grow out, no. Um, nangyayari yan kung uh, dahil sa nutritional deficiency. Tapos, pwede rin na na-stunted ang growth nila dahil sa environmental cause or kaya doon sa uh, diseases, both viral, um, bacterial at saka fungal diseases. At pwede rin na ang cause ng pagka, ng pagiging stunted growth ng isang manok ay uh, dahil sa stress or sa parasites. At ang isa pa, yung genetics. Yun yung mga iba't ibang causes ng uh, pagkakaroon ng stunted growth ng mga manok, or ito yung tinatawag na uh, R S S or yung runting and stunting syndrome. Doon sa nutritional, bakit kanyo? Ay kasi kung kulang sa nutrient ang mga ipinapakain, eh di siyempre, makukulangan sila, hindi gaanong lalaki. So, pagka naumpisahan nila sa kiti pa lang na kulang na ang nutrients na pumapasok sa katawan ng manok, ay hindi na yan, ano, hindi na yan gaanong lalaki. At kailangan nila kasi yung energy, yung protein, yung calcium, yung mineral, vitamins and minerals, marami yan. So maraming mga nutrients na dapat papasok sa katawan ng kiti para maganda ang umpisa nila sa paglaki. Kung kulang ang mga yon uh, sa nutrients at saka sa measurement, no, kahit na kahit na tama ang nutrients na nandun sa ano sa ipinakain mo, kulang naman sa sukat dahil tinitipid mo, eh di wala rin, no. At meron doon, meron mga ibang bagay pa na uh, na related dun sa nutritional, no. Kagaya ng halimbawa yung mga ah, malabsorption, ganyan, no? So nagkakaroon ng mal- malabsorption ng nutrients, ah, hindi gaanong na-absorb yung nutrients ng pagkain na, ah, pumapasok sa katawan nila. So na, na ano, nalilimitahan yung paglaki. At tungkol naman dun sa ano, dun sa s- diseases, no? Yung diseases related pa rin dun sa nutrition kasi yung diseases, ah, dun sa halimbawa yung para sa parasitic diseases, kagaya ng coccidiosis. Alam nyo, pag nasira na yung digestive system or digestive organ ng mga, ah, manok, ay hindi na magkakaroon ng magandang absorption ng nutrients. So doon, ah, at saka nagkakaroon sila ng diarrhea, gano'n, no? So doon nasisira na yung paglaki ng, ah, ma- ng manok. At doon sa tungkol sa environmental naman, no? Doon sa environmental factor, ah, kagaya ng halimbawa ventilation. Kung kulang sila sa ventilation, eh, nakakaano yan, nakakahinder ng paglaki. At iyan, magkakaroon sila ng ano, halimbawa, ah, overcrowding, no? So bukod dun sa ano, bukod dun sa temperature na tumaas, limited din yung space. So ibig sabihin meron silang competition sa space, sa resources, ibig sabihin sa pagkain, sa tubig, ganyan. Nagkakaroon sila ng competition. So kung sino yung mahina, siya yung natatalo, siya ngayon yung may stunted growth. Yung mga masisiga-siga, sila yung mga lalaki. Ganon. Tapos ang isa pa dun sa environmental, no, ah, poor management, kagaya ng halimbawa, ah, maruming ano, maruming inuman, maruming kainan, maruming tapakan ng mga, ano, mga manok. Alam niyo yan, nakakastorbo sa kanilang paglaki. Yung stress, related mismo doon sa environmental yun din, no? Ah, kasi kung mainit ang panahon, may stress sila. So, na-stop, ah, naiistorbo rin yung paglaki nila. At hindi lang yon, lalo na kung crowded sila. Kaya kung napapansin ninyo, itong bahay ng mga kiti ko ay maluwag. It, ah, ba, itong ano, itong, itong cage nila, itong bahay nila, pang ano lang to, pang ten heads to fifteen heads pag maliliit. Pero pagka lumaki na sila ng mga three months, ganyan, sana sampu na lang. Ito yung isang cage ko na pwedeng paglagyan mo pa rin ng hanggang fifteen heads. Pag, ah, maliliit pa sila, pero kung medyo ano na, yung three months, ganyan, so sampu na lang din. Dalawa itong brooder na to, magkapareho ang sukat. At i-, itong, itong ano, itong pullet dito, mag-isa na lang niya. So ang mga kasama niya noon, uh, lahat sila dito ay eleven. So yung sinundan nila ay thirteen. Pero pagka, uh, ano, tuwing tapos silang kumain, tinatanggal ko itong feeder kasi pagka nandyan ang feeder, ipot-ipot kinaumagahan pag hindi mo tatanggalin, or kaya kapag tanghali, ipot-ipot na yan dahil yung space na ano, yung space na tatapakan nila, uupuan nila ganyan, eh di siyempre magkukulang, no? Kaya inaalis ko itong feeder. Pero ngayon mag-isa na niya, nandyan na lang, naka-steady. So yun yung ano, yun yung problema pagka crowded. Ano, mag, doon magkakaroon ng stunted growth pagka gipit-gipit yung lugar nila, mag-aagawan sila sa space. Doon naman sa ano, doon naman sa genes, no, doon sa genetic uh, factor. Meron ano, kasi meron din talagang mga breed na prone sa pagiging stunted growth, no? Yung ano, pero syempre ibang ano na yon, ibang usapan na yon. Pagka may napansin kayo na mga signs na kagaya ng mga sinabi ko, no? Uh, kasi ang sign ng stunted growth ay ruffled feather, uh, maliit kumpara dun sa mga size ng mga kasama nila, smaller size. Tapos uh, mababa ang timbang, magaan lang. And then pale yung skin nila, pati pati yung comb nila, ano, pale syempre. And then ruffled feathers. Ay, nasabi ko na pala. So, yun yung ano nila, yun yung sign na na bumabagal ang paglaki nila. Lalo na kung makita mo na na uh, reduced ang feed consumption nila. Siyempre, mag-aalala ka na nun, no? Pag nakita mo yung mga sign na yon, lalo na kung may diarrhea sila. So, pag nakita mo na yung mga sign na yon, mag-consult ka na sa veterinarian para maagad na maremedyohan, makorek yung problema doon sa mga manok mo. At huwag mong papayagan na magkaroon ng stunted growth dyan sa flock mo kasi sayang din naman, di ba? Kumakain siya pero hindi naman nagpa-perform, hindi nakakapag-convert ng uh, feeds. Mahina ang ano, ang feed conversion efficiency nila pagka ganon. Doon sa kiti, no, day old pa lang, umpisahan nyo nang bigyan ng tamang pagkain para dun sa age nila at saka para dun sa uh, at saka yung measurement, no, para ma-receive nila yung tamang ano. Yun ay dun sa nutritional factor, no? Pero siyempre dun sa iba pa, eh kailangan i-correct nyo din. Kagaya dun sa ventilation, doon sa, basta yun dun sa environmental, no? Kasi madali lang naman gawin yan, madali lang para maiwasan yung pagtigil or pagbagal ng pag ano, paglaki. Dahil kung gipit-gipit sila, agawan, di ba, competition.
uh, mala-, mataas ang competition nila, both dun sa space at saka sa, uh, resources, sa feeds at tubig. Sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito at patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko. Patuloy na i-share ang mga video at itong channel para marami pang mga taong, uh, matutulungan, no? At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Sana pagpalain tayong lahat.